Wala na, ang dami ng kalat oh. Hindi nalilinisan. Hello guys. Nandito tayo sa beach lot namin. Nadalaw lang. Matagal na kasi akong hindi nakakapunta dito eh. Walang bumibisita dito. Kita nyo naman oh, ang dami ng kalat. Walang nagpupunta dito eh. Busy, puro busy-busy yung mga tao sa bahay. Kaya walang nakakapaglinis dito. Ganda ng sunset oh. Ganda ng sunset oh. Sarap maligo guys oh. Hindi maalon. Ganda. Ang dami ng ano, kalat, mga basura, mga dahon. Ganda ng sunset. Bale, doon yung ano guys, doon sa part na yan. Yun yung Santorini of the North, yung Vitalis, Santiago Cove. Magkatabi sila.
Wala na oh, sira, sira na rin yung kubo. Wala kasi nagpupunta dito eh. Daming kalat oh. Nasira na rin yung ano, higaan. Wala na. Need ng i-repair. May kubo pa dun oh. Pero hindi sira yun guys. Ay, dami ng kalat oh. Tagal na kaming hindi nagpupunta dito. Sarap tumambay dito eh. Ah, dito. Ganda guys. Sarap tumambay dito. Namatay na rin yung buko dito. May tinanim kaming ano dito. Buko, coconut tree. Parang wala na oh. Ganda, sobrang ganda yung sunset. So yun guys, sumilip lang naman dito. Next time na pag-visit namin dito, lilinisin namin. Dami ng kasing basura. Salamat sa pagsama sa akin. Bye.